Ang buhay ni Ben Tisoy, nahulog nga ba sa jeep? Si Benjamin G. Sanchez o mas kilala sa pangalang Ben Tisoy ay ipinanganak noong May ten, nineteen thirty. Walang gaanong mapagkilanlan sa talambuhay ni Ben Tisoy. Maaring hindi gaanong interesado ang mga manunulat tungkol sa kanyang buhay. Ika nga, extra-extra lang kasi o saling pusa sa mga pelikula. Ganun pa man, kahit limitado ang impormasyon tungkol sa kanyang buhay, bibigyan pa rin natin siya ng konting espasyo dito sa ating channel. At ito ay request din ng ating tagapanood. Siya ay isang batikang aktor o sabihin na lang nating isang batikang extra na lumalabas sa maraming pelikula sa mahigit tatlumpung taon. Nagkaroon siya ng about fifty films and T V credits mula nineteen sixty-two hanggang nineteen eighty-eight. Siya ay unang lumabas noong nineteen sixty-two sa pelikulang Mapusok na Paghihiganti. Ang kanyang iba pang pelikula ay ang Tatak Mondragon nineteen sixty-two, Ang Mananandata nineteen sixty-five, Brides of Blood nineteen sixty-eight, Impossible Dream nineteen seventy-three, Ako'y Paru-Paro, Bulaklak Naman Ako nineteen seventy-four, T V sitcom John and Marcia nineteen eighties, Iyo ang Tondo, Kanya ang Cavite nineteen eighty-six, Leon at Tigre nineteen eighty-one, Ano Ba Yan two nineteen eighty-three. Ang huli niyang pagganap sa pelikula ay ang Alae con Bisoy, Hali Hali Hoy nineteen eighty-eight. Noong March seventeen, two thousand two ay pumanaw si Ben Tisoy dahil sa stroke, hindi dahil nahulog sa jeep, sa edad na pitumpu't isa. Siya ay inilibing sa San Rafael Public Cemetery, Bulacan. Shout out sa mag-asawang Jojo at Ashley Yongko from Trece Martires, Cavite City. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.